Alas singko na nga ng hapon, araw ng linggo. Kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Nako, andito na kami, nakakarating sa wakas sa Pahiyas Festival ng Lucban, Quezon. Para laging fiesta! Ayan, lagi raw fiesta. Andito na tayo sa Buddies. Kaya lang sobrang daming tao. Tignan naman ninyo yung pila. Pero masarap. Sa amoy pa lang, busog na. Yes! Mas maraming solusyon kaysa problema. Mas malawak ang langit kaysa sa lupa ay may solusyon. Mabuhay ang makasaysayan bayan ng Lucban. Mabuhay po ang lalawigan ng Quezon. Maraming maraming salamat sa inyo.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you po. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya na mamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Hello, hello. Nako! Muli tayong magkakasama-sama sa ating munting programang May Malaking Puso. Dahil sa inyo, Season two na tayo!
Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong patuloy na suporta, pagmamahal at pagtangkilik sa At the Moment with Imee. Ayan! Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema
Ay, may solusyon!
Yay!
Ayan, magandang magandang hapon po, Senator Imee.
Nako!
At eto na nga, Super Ate, kasama ko ang tatlo sa ating studio audience na handang-handa ng makinig ng solusyon mula sa kanilang samot-saring hinaing, problema at agam-agam sa buhay. Ito ang A T M!
Yeah?
Yes! At eto na nga po, si Ate Grace. Ate Grace?
Good afternoon, Sin. Senator, huli pong nagkasunod-sunod ang brownout eh. Noong panahon pa ni Cory, ano po ang dahilan at solusyon noong palaging may brownout?
Ay, naku talaga, nakakapikon yan, lalo na sa Mindanao. Kawawang kawawa, nakakailang brownout sila doon. Pagkat mula pa nga sa panahon ng tatay ko, hindi na talaga nag-invest ng mga makabagong mga makinarya, mga transformer, mga kung ano-ano, mga bulok na. At hindi talaga ina-upgrade. Yan ang problema. Eh, kadami-dami na ng Pilipino ngayon. Talagang overloaded. Tapos, super init pa nung El Nino. Lahat naka-on. Eh, paano naman? Di hindi kinaya. Kailangan mag-invest tayo sa ating power grid. Magkaroon tayo ng National Electrical Program at lahat ng reserve dapat nakaabang. At sa wakas, ikabit na yung Visayas and Mindanao connection. Hindi magkabit-kabit. Pambihira talaga.
Ayan, thank you, Super Ate. Eto naman ngayon, kasama natin ang bagets na bagets na si Kate. Kate, anong tanong mo?
Hi, Senator!
Hi, Kate!
Hello po.
Taga saan ka?
Ah, Santa Mesa po.
Oh, ayan. So, malapit lang.
Ayan. Ah, question ko lang po, ah, ano po bang masasabi niyo sa hindi pagko-concert ni Taylor Swift sa Pilipinas?
Okay. Oo nga.
Bakit po kaya?
Ay kasi, oo nga, kasi ang problema dyan, napakagaling ng mga Singaporean na isahan ng buong Southeast Asia.
Solusyonan niyo naman po.
Pinakyaw nila si Taylor Swift, binayaran nila bilang tourism program nila. Kaya zero, miski Bangkok, wala, Jakarta, wala, Manila, wala. Singapore lang dito. Binayaran yata nila pagkalaki-laki, pinakete nila, pati hotel, mga travel. Nako, pinaggastusan nilang bongga. Sayang, no?
Sayang na sayang.
Yun na nga, disappointed ng mga Swiftie.
Mm, sayang. Pero ito na, Super Ate, kasama natin ngayon si Kuya R B. Kuya R B, ano ang tanong mo kay Super Ate?
Good afternoon po, Sen. Eh, ito po yung tanong ko. Ah, totoo po ba na gusto nyo ang mas matagal na termino sa mga barangay captains?
Ay, oo.
Bakit po?
Ay, kasi ang nangyari dito, yung kanilang eleksyon noong nakaraang taon, eh, October. Tapos magkakaroon na naman ng eleksyon sa December ng twenty twenty-five. Bale, wala pang dalawang taon ang kanilang termino. Naku, ang laki-laking gastos niyan. eighteen billion noong October, halos magte twenty billion sa twenty twenty-five. Saksaka naman ng uh, laki ng ating gastos. Dapat gamitin na yung pera sa ibang bagay. Di ba? Sa dami ng kailangan natin, katulad ng libreng bigas, for example. Ikalawa, labis-labis ang uh, ating eleksyon sa twenty twenty-five. May B A R M sa Mindanao, may midterm, kasama na ako doon. Tapos, sangkatutak pa yung sa barangay and S K elections. Madadapa ang COMELEC sa sobrang daming trabaho. Higit sa lahat, nakikita natin katakot-takot na extension mula pa ng nineteen ninety-eight ang ating mga kapitan kasi tinatambakan naman namin ng trabaho ang mga barangay. Ayan. At dahil dito, ang average eh mahigit pa sa limang taon. E di habaan na natin once and for all. Anim na taon na. Matapos ang presidential election, yung barangay naman. Para mula sa Pangulo hanggang sa ibaba, iisa ang direksyon. Yun sana.
Maraming maraming salamat po, Super Ate. At syempre sa ating studio audience, patunay na ang bawat tanong ay laging may sagot at ang bawat problema ay may solusyon.
Ay, nako! Isang famous TikToker ang makikipagkulitan. Pag-usapan ang paborito kong pag-usapan, pagkain, sa pagbabalik ng At the Moment with Imee.
Season two!
At the moment with I at the moment with I at the moment with I at the Moment with Imee.
Hindi kailangan ng angas. Hindi kailangan ng dahas. Hindi kailangan magsalpukan, lalo na dito sa ating bakuran. Putulin ang alitan. Huwag pumanig sa dayuhan. Piliin ang bayan. Piliin ang kapayapaan.